Humirit sina Senate President Juan Miguel Zubiri at Senator Francis Escudero kay Pangulong Bongbong Marcos na sertipikahan bilang urgent ang panukalang batas na naglalayong obligahin ang mga employer na dagdagan ng ₱100 ang minimum na sweldo ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Ayon kay Zubiri, magiging malaking tulong ito sa mga manggagawa ngayong mataas ang presyo ng mga bilihin. Umaasa rin si Escudero na mag-i-issue rin ng ganitong certification ang Pangulo matapos niyang utusan ng Regional Wage Board na repasuhin ang minimum wage. Yan ay para aprobahan na rin ng Kamara ang panukala na pinagtibay na ng Senado noong pang Pebrero. Ito rin ang hiling ng Makabayan Bloc para sa nakabinbin nilang panukala sa Kamara na 750 pesos across the board wage hike.
Ito malapit sa sikmura ng manggagawa, hindi man lang niya ma-certify as urgent. Isang pirma lang niya ang kailangan para mangyari yan.
Ang tinig ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel sa panukala naman ni Tingog Party List Representative Jude Acidre.